Narito na ang maiinit na balita mula sa P N A Headlines. Nagsagawa ang mga militar sa buong bansa ngayong Lunes ng flag raising ceremony bilang paggunita sa ikasyam na anibersaryo ng twenty sixteen arbitral ruling sa West Philippine Sea or W P S. Naganap ang sentro ng seremonya sa Camp Aguinaldo sa Quezon City na pinangungunahan ni Armed Forces of the Philippines or A F P Chief General Romeo Brawner Junior Sa isang pahayag, sinabi ng A F P na ang pagtataas ng watawat ay pagbibigay diin sa kahalagahan ng arbitral ruling sa paggigiit sa karapatan ng Pilipinas sa W P S. Nagsisilbi rin itong paalala sa tungkulin ng ahensya na protektahan ang teritoryo ng bansa at isulong ang regional peace at stability sa pamamagitan ng rules-based international order. Nangako si Brawner na patuloy ang A F P sa pagpoprotekta sa interes ng Pilipinas sa W P S kung saan nagsisilbi itong kabuhayan ng mga Pilipino. Matatandaang inilabas ng Permanent Court of Arbitration noong July twelve, twenty sixteen ang landmark decision pabor sa sovereign rights ng Pilipinas sa W P S at pag-dismiss ng nine dash line claims ng China. Nanumpa sa harap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang bagong talagang Presidential Communications Office or P C O Secretary na si Dave Gomez ngayong araw. Sa isang social media post, sinabi ni Pangulong Marcos na mahalaga ang epektibong komunikasyon sa pagkamit ng mga layunin ng administrasyon. Dahil sa karanasan nito sa media at serbisyo publiko, maipaparating anya ni Gomez ang malinaw at tapat na mensahe ng gobyerno sa bawat Pilipino. Nagsilbi si Gomez bilang Communications Director ng P M F T C Incorporated ng lagpas dalawang dekada. Nagsimula siyang bilang reporter sa The Philippine Star at naging Director General din siya ng Philippine Information Agency or P I A. Si Gomez ang ikalimang P C O chief sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Samantala, pinangunahan din ni Pangulong Marcos ang panunumpa ni Sharon Garin bilang bagong kalihim ng Department of Energy or D O E. Ayon sa Pangulo, ang legislative at policy background ni Garin ay magpapalakas sa plano ng administrasyon sa sektor ng enerhiya. Bilang D O E chief, pamumunuan ni Garin ang implementasyon ng reforma sa energy sector gaya ng programa sa renewable energy adoption, reduced power cost at pagpapalawak ng rural electrification.
Nagsilbi si Garin ng tatlong termino bilang Iloilo Representative sa Kongreso. Pinalitan niya sa pwesto si Rafael Lotilla na itinalaga bilang kalihim ng Department of Environment and Natural Resources or D E N R. Balita naman mula sa probinsya, tiniyak ng Police Regional Office ng Central Luzon na handa itong paigtingin ang seguridad para sa gaganaping State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa July twenty-eight. Ayon kay P R O three Chief Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Junior, magpapakalat ang Regional Police ng dalawang libo't pitong daang tauhan bilang bahagi ng Task Force Manila Shield ng Philippine National Police or P N P. Alinsunod ito sa direktiba ni P N P Chief General Nicolas Torre the third na higpitan ang seguridad sa paligid ng Metro Manila, lalo na sa Batasang Pambansa Complex kung saan gaganapin ang SONA. Dagdag ni Peñones, bagamat nakahanda silang magpatupad ng kaayusan, kinikilala nila ang karapatan ng lahat ng magpahayag ng saloobin. Sinabi niyang ipapatupad ng P R O three ang maximum tolerance at pagpapamalas ng propesyonalismo, disiplina at paggalang sa karapatang pantao. Nanawagan naman si Peñones sa publiko na magbantay at makiisa sa mga otoridad para sa payapang pagdaraos ng SONA. At sa balitang pangkalakalan, pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagtatayo ng bagong Caticlan Passenger Terminal Building sa Aklan bilang hakbang para palakasin ang ekonomiya at turismo sa bansa. Dumalo si Pangulong Marcos para sa groundbreaking at time capsule laying sa bagong terminal sa Caticlan Airport, ang pinakadirektang access point patungong Boracay. Sa isang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na mahalaga ang infrastrukturang tulad ng Caticlan Terminal para makaakit ng mga turista at investors. Sinabi niyang nag-aambag ang turismo ng eight percent sa gross domestic product or G D P ng Pilipinas. Binigyan diin din niya ang pagsasaayos sa mga airport sa mga regions tulad ng Iloilo, Bohol at Siargao para mapagaan ang pagbabiyahe lalo mula sa Manila. Ang bagong terminal ay pagmamay-ari ng Transair Development Holdings, subsidiary ng San Miguel Corporation at itinatayo ng Mega Wide Construction. Ito ay may dalawang palapag at kayang tumanggap ng hanggang tatlong libong pasahero. Inaasahang matatapos ang terminal sa taong twenty twenty-seven.
So this is uh, one step in a And uh, what, what, what you have to describe is, uh, is, uh, is going to be the beginning of one journey, of the journey. And that journey is to bring the Philippines once again to the forefront of the rest of the world, to bring the Philippines once again to the top of mind of the rest of the world, that this is a place where people can invest, this is a place where people come, can come to have a vacation, this is a place where the businessmen can come and do business to the benefit of their own interests and, of course, of the country.
At sa iba pang balita, nagpapaalala ang global cybersecurity firm na Kaspersky sa mga Pilipino na mag-ingat laban sa financial phishing o mga scam na nangunguha ng password at personal information. Ayon sa Kaspersky, nakatala ito ng mahigit thirty-eight thousand phishing attempts sa mga bangko sa Pilipinas. Pinuna ng Kaspersky na madalas kumalat sa Pilipinas ang mga scam text ng mga nagkukunwaring mga bangko at ahensya ng gobyerno. Payo nito sa mga financial institutions na mag-upgrade ng system at software at protektahan ang kanilang mga network. Sa mga consumers naman, iminumungkahi na gumamit ng malakas na password, huwag mag-download ng di kilalang apps at maglagay ng security software. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.